Parang isang buwan na atang hindi nagparamdam si Madam. Pero sa totoo lang mga kapilingon, natulog lang talaga yung madam nyo sa loob ng isang buwan. Tapos gigising pa yan tanghali na. Parang ang sarap talagang mabuhay na maging madam, no? Yung walang hinahabol na oras, yung tipong inaantok pa, pwedeng-pwede pang matulog ulit. Tapos babangon at gigising lang kapag kakain na. Sa mansyon ni Madam, never pinapatay yung aircon. Gusto kasi niyan malaki lagi yung bill sa kuryente. Pero ang hirap ding maging madam kasi ang pinoproblema niya ay yung pinoproblema mo. Pagkagising, diretso CR na yan kaagad si Madam para ilabas yung mga dapat ilabas. May mga sikreto din si Madam na hindi pinapakita. Pagkalabas sa kwarto, nalaman kong umuulan pala. Pag ganito yung panahon, ang sarap humigop ng sabaw na mainit. Kaya dali-daling bumaba si Madam. Naabutan ko nga to si Papa sa baba na naglilinis. Hindi pa tumitilaok yung manok, gising na yan. Dahil gusto kong humigop ng mainit na sabaw ngayon, magluluto si Madam mga kapilingon. Syempre, noodles lang yung kaya nating lutuin. Pero hindi to basta noodles lang. Ramen to na spicy mga kapilingon. May instruction nga paano lutuin, pero di naman maintindihan. Bahala na for the go. Kinuha ko na nga tong pangmalakasan kong kawali. Hindi naman piniprito yung ramen, Madam. Ba't kawali ang gagamitin mo? Kahit kailan ang talino talaga ni Madam. Pero diskarte na yan ni Madam mga kapilingon. Kaya wag na kayong mangialam. Nilagyan na nga ni Madam ng purified mineral water yung kawali. Dahil hihintayin pa natin kumulo, binuksan muna ni Madam yung double door niyang ref. Nakita niya tong hotdog, masarap tong ipare sa ramen. Nung kumulo na nga mga kapilingon, pwedeng pwede nang ilagay yung noodles. Huwag na nating patagalin pa. Ilagay na yung mga dapat ilagay. Katulad nitong sahog na natuyo. At itong powder seasoning na ilalagay na pangpalasa. Sa dami ng sandok ni Madam, naguguluhan na siya kung ano yung dapat gagamitin. Dahil may sabaw, yan yung gagamitin mo, Madam. Hahaluin mo lang nang hahaluin hanggang mahilo yung noodles. Feeling ko, ang galing ko nang magluto. Ang yabang-yabang mo na, Madam, noodles lang naman yung niluluto mo. Kumuha na nga ako ng lagayan dito kasi hahanguin ko na bago pa maubos yung sabaw. Pansit canton talaga yung kalabasan sa niluluto mong ramen, Madam. Ewan ko na lang kung may mahihigop ka pang sabaw niyan, Madam. Luto na nga itong ramen ni spicy, kaya isusunod na nating lulutuin itong hotdog. Nalaman kong ito na lang pala yung natirang hotdog sa mansyon. Kaya kailangan nating mag-iwan para may kakainin pa tayo sa susunod na araw. Tatanggalin natin yung plastic na bumabalot sa hotdog. Nakakasama kasi yung pati yung plastic kakainin mo pa. Dapat kasi yung mga plastic tinatapon sa basura.
Ang dami mo namang prosesong ginawa sa hotdog na yan, Madam. Dapat daw kasi may hiwa yung hotdog para yung loob lutong-luto. Pagkatapos, ilalagay natin sa mamahaling plate. Tapos yung naiwang hotdog pagkasyahin sa loob ng isang buwan. Yung kawali na ginamit ni Madam kanina, hindi na niya huhugasan kasi yan pa rin yung gagamitin natin. Binuksan na yung kalan at sinalang na yung kawali. Lalagyan ng olive oil at ilagay na yung hotdog. Go! Tapos bali-baliktarin para hindi masunog. Pag ganito na yung itsura ng hotdog, luto na yan. Pero hindi ako sure ha, hindi ako nagpapa-expert dito. Hahanguin na ni Madam yung hotdog bago pa makulay itim. Pero parang gusto ko yung sunog na hotdog. Go! Hindi pwedeng kakain si Madam ng walang kanin. Ang tanong, may kanin pa ba, Madam? Hindi nadadala sa dasal-dasal yan, Madam. Siniswerte kasi may kanin pa, pero parang iba na yung amoy. Parang may something na hindi ma-explain. Akala ko nga sarili ko yung naaamoy ko. Kasi yung madam nyo isang buwan nang hindi naliligo. Pero yung kanin talaga yung may amoy. Baka yung kanin pa yung sisira sa buhay mo, Madam. Kaya mag-American breakfast ka na lang muna. Hindi talaga mabubusog si Madam nang walang kanin. Si Madam kasi yung tipong rice is life. Kahit lechon pa yung ulam, pag wala yung kanin, parang ang hirap mabuhay. May mga dahilan kung bakit hindi nagpaparamdam si Madam ng ilang weeks. Ang importante, nalaman yung buhay pa si Madam. Ang mga dahilan ko, sasabihin ko din sa tamang panahon. Sa ngayon, hayaan niyo munang kumain si Madam. Hindi talaga nakakabuhay kapag wala yung kanin eh. Pagkatapos kumain ni Madam, balik tulog na naman ulit. Ganyan lang naman ang buhay ng isang madam. Yung kakain at tutulog lang, go.